Last day na ng mga apo ko sa school kasi lilipat na sila ng school sa Sydney. Kaya last day na rin ang paghatid ko. Kasi next week, uuwi na ako ng Pinas. Kaya habang naglalakad kami, binibidyo ko ang aming dinadaanan. Ito ang aking araw-araw na dinadaanan tuwing umaga sa paghatid ko sa aking mga apo. Ayan, nakakalungkot mang isipin na ito na ang last day namin dito sa Canberra at saka last day ng mga apo ko sa Kingsford Public School. Pero talagang ganyan po ang buhay. Kung nasaan ang trabaho ng anak, mga magulang, ay doon tayo pupunta. Ayan, ito po ang paligid ng KSS. Yan. Yan, papasok na kami niyan sa kanilang school. Yan. Lakad kami. Mga ano yan, mga 5 minutes or 8 minutes na ilalakad namin mula dun sa bus stop hanggang sa school. Yan. Kahit na malamig, nagyeyelo na naman ang buong paligid. Pero okay lang. Pagdating naman sa Sydney, ihahatid na sila ng anak ko sa school. Hindi na sila maglalakad. Ayan ang school nila. Pumasok na kami ng gate. Sige guys. Thank you for watching. Bye-bye. God bless us all.